Minsan, ang pag-ibig ay parang isang pangako. Kailangan mo itong tuparin at kahit anong mangyari, hindi mo ito pwedeng kalimutan.
Temujin, anak, bilisan mo na riyan. Kailangan nating magmadali.
Bakit, Ina?
Malayo ang ating lalakbayin. Kailangan huwag tayong magpatay-patay. Mahalaga ang ating sasadyain.
Naguguluhan ako sa ina. Kanina ka pa nagmamadali at sinasabing mahalaga ang ating sadya sa ating pupuntahan. Ano ba iyon?
Ika'y 9 na taong gulang na. Sa edad mong yan, Temujin, ay dapat ka nang pumili ng iyong mapapangasawa.
Inay, masyado pa akong bata para sa mga bagay na iyan. Ang kasal ay para sa matatanda lamang.
Aba't ang batang ito, hindi naman ibig sabihin na kapag nakapili ka na ng babaeng papakasalan mo, ay magsasama na kayo. Isang simpleng pamimili lamang ang gagawin mo at pangakong siya iyong papakasalan.
Ganun po ba yun, Ina?
Oo anak, tayo nabibilang sa tribong Borjigin, kaya't ikaw ay pipili ng babaeng mapapangasawa sa tribong Merkit.
Bakit sa tribong Merkit siya kailangan magmula? Hindi man iyon ang ating tribo.
Malaki ang atraso ko sa tribo, kaya't sa ganitong paraan ako'y makakabawi sa kanila.
Sa tingin mo, Ina, sa ating gagawin, kakalimutan nila yon ng ganun lamang?
Hindi ko alam kung ano ang mangyayari. Mas mabuting may gawin akong paraan kaysa sa wala.
Kung iyan po ang tingin niyo ay tama.
Temujin anak, magpahinga muna tayo.
Mabuti yun, Ina. Napagod na rin ako. Ina, gagaluggarin ko muna ang paligid.
Oo anak, huwag kang lalayo at mag-iingat ka. Ah, may magnanakaw!
Ako, Shh! Huwag kang sumigaw. Wala akong gawin masama sa iyo. Tatanggalin ko ang pagkatakip ng bibig mo. Kung mangangako kang hindi ka mag-iingay, magtiwala ka, hindi ako masama.
Bakit naman kita paniniwalaan? Di naman kita kilala.
Kahit hindi mo ako kilala, kaya kong patunayan sa iyo na ako'y mabuti.
Aber, paano mo mapapatunayang sinasabi mo? Sige nga.
Basta hindi mo ako pagtatawanan, sasabihin ko sa iyong patunay.
Tignan natin. Ngiti-ngiti mo riyan. Sabi mo huwag ako tatawa, ikaw lang naman palang tatawa.
Eto na, handa ka na ba?
Kanina pa, ang bagal mo naman.
Nais ko sanang ikaw ang babaeng mapapangasawa.
Sira ulo ka ba? Niloloko mo ko, no? Kabata-bata pa natin.
Seryoso ako. Ano, payag ka ba?
Ganon-ganon lamang ba iyon?
Alam kong mahirap akong paniwalaan. Hayaan mo paliwanag ko sa'yo. Kaya't umupo muna tayo. Kasama ko si Inay. Kami pupunta sa tribo ng mga Mirit upang ako ay pipili ng aking mapangasawa. Ngunit ikaw ang ibig ko. Ikaw ang pinipili ko.
Anong mayroon sa akin? Bakit ako ang pinili mo?
Hindi ko rin alam. Ang tanging alam ko lamang, ikaw ang binigay sa akin ng pagkakataon. Ikaw ang nakita ko. Hindi man ibig sabihin na pumayag ka, papakasal na tayo.
Di ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo pero sige na nga.
Maraming salamat sa iyo. Ako'y labis mong pinaligaya. Asahan mong hindi ka magsisisi sa iyong desisyon.
Paano na ngayon?
Siyempre tuloy pa rin ang buhay natin. Pero darating ang panahon na mamumuhay tayo sa isang bubong, na arugain ang ating mga mabubuting anak.
Matagal pa iyon.
Oo, pangako. Babalikan kita pagkatapos ng 5 taon. Halika, puntahan natin si Ina.
Takda ng tadhana. Ikaw at ako.
Ina!
Anong? Sino siya at bakit?
Ina, siya po ang babaeng napili ko, si Borte.
Magandang hapon po. Kumusta po kayo?
Pero...
Paumanhin po, Ina, pagdesisyon ko. Pero buo po aking loob sa aking ginawa. Sana maunawaan niyo po ako.
Ganang desidido ka na. Sino ba ako para di sumang-ayon sa iyong kagustuhan? Buhay mo naman ang nakataya rito. Okay lang ba sa iyo?
Opo.
Kung gayon, halina kayong dalawa at kausapin natin ang mga magulang ni Borte.
Mahal na mahal talaga. Tayo ay iisa. Ikaw at ako.
Si Borte ba iyon? Ah, baka guni-guni ko lang.
Si Temujin ba yun? Temujin!
Isa, ikaw at ako. Oo, oh, tayo'y pinagtagpo.
Totoo nga, bumalik ka.
Oo, bumalik ako para sa'yo.
Ikaw at ako. Oo, oh, di na muling magkakalayo. Uno sa buhay natin.
Kung tamang oras lang naman ang problema, kayang-kaya kong maghintay basta ikaw ang kasama.